Fourth quarter simultaneous earthquake drill isasagawa ngayong umaga. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Abante Radyo Live Report.
Muling inaanyayahan ng Office of Civil Defense ang publiko na lumahok sa ikaapat na Nationwide Simultaneous Earthquake Drill ngayong taon. Sabayang magda-duck, cover and hold kung alas 9 ng umaga ngayong Huwebes ang mga empleyado ng gobyerno bilang paghahanda sa posibleng malalakas na lindol na tatama sa ating bansa. Ayon sa OCD, tampok sa drill ang preparasyon sa senaryo sakaling magkaroon ng magnitude 8 na lindol sa Manila Trench. Tinutukoy ang Manila Trench sa mahabang oceanic trench na nasa kanluran ng mainland Luzon at maaaring magdulot ng tsunami sakaling maganap ang malakas na lindol. Isasagawa ang ceremonial pressing of the button sa Ilocos Sur, pero lalahok dito maging ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila at iba pang opisina sa buong bansa. Ito ang unang nationwide drill matapos ang malalakas na lindol sa Cebu at Davao Oriental kamakailan. Ito si Edwin Balasa, Abante.